Magandang araw po sa ating lahat mga kapatid. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa plywood na ordinary. Marine ply siya pero uh, sa tingin ko ordinary talaga to kasi naula, naulanan lang ng konti, lumulobo na. At pag nilalagari, kitang-kita na kagad yung mga butas ng plywood. At halos diretso ang mga bitak niya pagka ano na nabibiyak siya. Kumbaga ang bitak nito ay napakarami, kaya hindi pwede na, hindi natin pwedeng gamitan ng mga water-based na masilya kasi pag naka nabatakan ito ng water-based na masilya, may posibilidad na maglolobo. Kaya ang kaya ang cabinet na ito ay ginamitan ko ng uh, epoxy primer. At ang ginamit kong masilya dyan ay body filler. Gaya, na, gaya nito, pinapakita ko ay napakaraming butas. Hindi pwedeng masilyahan yan ng mga ordinary na masilya o yung mga water-based na branded. Kaya ang ginawa ko dyan, body filler, para yung mga butas ay siguradong uh, matatakpan at lalong didikit. Yung mga plywood na yan, wala kang makikitang ganyan na butas pag namasilya, namasilyahan ng body filler. Ang body filler kasi ay hindi lang ginagamit ito sa sasakyan, sa mga sidecar, sa mga kotse, ay ginagamit din ito na sa cabinet. Kailangan lang sa, sa pagbabatak ng mga cabinet na ito ay pwede ring uh, epoxy primer muna bago masilyan at pwede ring wag munang epoxy primer. Pero ako, ang ginawa ko dito, in-epoxy primer ko muna kasi uh, malamig ang panahon at laging umuulan. Kaya ang ginawa ko dyan, niroller ko ng epoxy primer, saka ko binatakan ng body filler. Ngayon, ituturo ko naman ngayon kung paano maghalo ng body filler. Ang body filler ay napakahirap uh, ibatak. Kailangan pagka magmasilya kayo ng cabinet ay konti lamang ang inyong hahaluin. Ang mixing method nito ay one is to fifty. Pero pwede rin kayong maghalo ng body filler na hindi naman ganong marami ang hardener para hindi kayo kaagad matuyuan. Ang technique lang ng body filler ay bago kayo magmasilya, kailangan lihain nyo yung uh, plywood para matanggal yung mga ribaba o yung mga pinaglagarian kasi napakaselan ang body filler.
Kunting dumi lang ang naidikit mo dyan ay magguguhit-guhit na ang iyong pagbabatak. Kailangan malinis ang plywood, malinis, matanggal yung mga alikabok, at walang mga dumi na nandyan sa plywood. Ngayon ang ipinapakita ko dito, kailangan pagkatapos nyong magbatak ng body filler ay linisang mabuti ang uh, paleta. Kailangan dyan laging malinis kasi may mga part dyan na matigas na dumidikit kasi ang body filler ay minsan uh, hindi natatanggal yung tumigas na body filler. Pag naubos mo na yung masilya ay kailangan mong linising mabuti. Pagkalinis ay punasan mo rin ng basahan, baka merong mga kunting mga body filler na tumigas sa dulo ng paleta. Kailangan dyan ang pagmamasilya at pagmimix nito ay katamtaman lang. Uh, makikita nyo rin kung gaano karami yung inyong papasakan. Kailangan tan tansyahin nyo rin kung uh, hanggang saan maubos yung body filler nyo. Huwag kayong maghalo ng sobra-sobra kasi pag tumigas na yan ay hindi na pwedeng gamitin. Hindi gaya ng ibang masilya na pwede mo siyang ibalik o pwede mo siyang ipasak sa ibang mga butas. Ang body filler ay pag tumigas na, hindi mo na mapapakinabangan. Kailangan dyan pagka nagpreparasyon ka ng cabinet, halimbawa dyan, pinapakita ko ay inuna ko yung mga gilid. Pero pagka alam nyo na na malapit ng tumigas ang body filler na inyong hawak, ay dapat meron kayong tatandaan na partes ng plywood na marami kayong papasakan. Tulad ng mga butas na malalaki, doon kayo pupunta pagka malapit ng tumigas ay ipapasak nyo na sa mga butas ng plywood na malalaki para hindi masayang ang inyong masilya. Kailangan ang pagmamasilya ng body filler ay relax lang kayo, huwag kayong magmadali. Kailangan kasi pagka nagmasilya kayo ng body filler ay kumpleto kayo ng gamit. Meron kayong paleta na maliit, malaki, para magagamit nyo yan sa inyong pagbabatak. Ngayon ang pinapakita ko dyan ay namasilyahan ko na ng body filler ay hindi maiwasan na may mga rebaba. Kailangan dyan bago nyo, uh, bago nyo masilyahan ulit yan ay bago tumigas ay tanggalin nyo na gamit ang paleta. Yung mga maliliit na guhit o kaya rebaba na bumukol dyan sa minasilyahan yung plywood ay napakadaling tanggalin. Kaya lang dahan-dahan nyo lang na kudkurin para pag nagbatak kayo ulit ay hindi kakapal.
Kasi ang body filler ay kailangan malinis lagi ang area at malinis ang mga babatakan nyo kasi pag marumi ay pag bumukol ay siya pang trabaho na inyong gagawin. Kailangan ba pagkatapos nyong batakan ay tanggalin ang rebaba agad kasi pag tumigas yan ay napakatigas, hindi nyo na matanggal. Halos sasama na yung plywood pagka tumigas ang body filler. Siyempre kailangan nyo rin dyan ang compressor kasi pagka naglinis kayo, ayan kasi minsan medyo malagkit. Uh, mahirapan kayo pagka pinupunas-punasan nyo at babalik-balik lang yung mga tumigas na body filler. Kung kayo ay baguhan, kailangan nyo rin uh, bago nyo batakan ay kailangan nyo rin revisahin muna. Kung may mga bukol na maliliit, kailangan nyo lihain ng konti para pag nagbatak kayo ulit ay hindi siya kakapal. Ganyan lang ang teknik ng pagmamasilya mga kasama, mga kapatid.